Hello mga kabisaya! Another day here in Boracay. Gusto niyo ba na magagandang beaches? Or magagandang views? Or Instagrammable na mga photos? Saan ka pa? Dito na sa Boracay, of course. Kung activities lang naman ang pag-uusapan, hindi dyan magpapahuli ang Boracay. Like snorkeling, helmet diving, parasailing, para of course, once na mag-sunset na mga 5 p.m., ang daming-daming tao dito sa beach. Mga sa Station 1 yung naka-assign yung mga paraw na yan. Kung gusto niyong puntahan yung magagandang spots sa Boracay, try niyo mag-island hopping or land tour. Sobrang gagandang spots yung mapupuntahan niyo. Worth it siya. Pag sa gabi naman guys, huwag niyong palalagpasin yung bar hop na yan. Sobra-sobrang ganda niyan. Another activities dito sa Boracay guys is yung fire dancers. Sobrang gagaling nila guys, mapapawaw ka talaga. Yung ika bang hindi ka makakapagsalita sa sobrang daming nangyayari. Tapos yung foods nila guys, sobrang sasarap. Kahit saan sa restaurant sa mga Boracay, sobrang gaganda guys. Especially yung service nila. Ay, Boracay is the best. Kung gusto niyo naman guys, yung party-party talaga siya, try nyo sa may Ocean Club, sobrang ganda doon, or sa may Galaxy, worth it doon. Ito short clip for the fire dancers. Ang gagaling nila guys, sobra. Kung nasa bucket list yung Boracay, of course, ano dapat gagawin? Siyempre, magbabakasyon. Huwag niyo na itong palagpasin guys. Before kayo mag-try sa ibang lugar, dito na muna sa Boracay. Makikita niyo kung gaano kaganda at ka-worth it at hindi sayang yung pera niyo dito sa Boracay. So ano na, titingin-tingin ka nga lamang dyan? Pain kita dyan eh. Char! Siyempre, kapag nasa Boracay din kayo guys, mag-afam hunting din kayo. Of course, sobrang dami dyan sa beach. Joke lang, huwag kayong ganyan. Bad yun. Malay nyo, dito niyo forever nyo. Yee! Ready niya lang din yung mata niyo kasi ang daming magjowa, ang sakit sa mata. So ayan, magmi-mirror check muna tayo. Magbababay na muna ako. See you in the next video. Bye!